Sa isang maliit na bayan sa gitna ng kagubatan, may isang binatang nagngangalang Elias. Sa unang tingin, ordinaryo siyang tao. May maamong mukha, masinop sa trabaho at tahimik na namumuhay. Pero may itinatago siyang lihim, isa siyang lobo. Ngunit hindi ito karaniwang kwento ng isang lobo na nagiging halimaw sa ilalim ng buong buwan. Ang kakaiba sa kanya, may allergy siya sa liwanag ng buong buwan. Tuwing kabilugan ng buwan, hindi siya nagiging isang mabangis na nilalang tulad ng mga nababasa sa alamat. Sa halip, nagkakaroon siya ng matinding pantal, namumula ang balat at parang hinihika. Imbes na magwala, napipilitan siyang magkulong sa bahay, nilalagyan ng malamig na bimpo ang katawan at iniinom ang maraming antihistamine. Ito ang naging buhay ni Elias mula noong natuklasan niyang isa siyang lobo. Ang sumpa ng kabilugan ng buwan. Noong bata pa si Elias, hindi niya alam na kakaiba siya. Lumaki siya sa piling ng kanyang lola, si Aling Sabel, na nagsabing ang kanilang pamilya ay may dugo ng mga lobo. Ngunit dahil tahimik na lugar ang kanilang baryo, hindi masyadong lumalabas ang kanilang lihim. Isang gabi habang naglalaro si Elias sa ilalim ng buwan, nagsimula siyang makaramdam ng pangangati sa buong katawan. Nang umuwi siya, puno na siya ng pantal. "Huwag kang lalabas sa gabi ng kabilugan ng buwan," babala ng kanyang lola. "May sumpa ang ating lahi, at ikaw ang naiiba." Hindi niya naintindihan noon ang sinabi ng lola, pero sa bawat taon na lumipas, unti-unting naging malinaw sa kanya ang katotohanan. Isa siyang lobo, ngunit sa halip na magtaglay ng lakas at bilis tuwing buong buwan, nagiging mahina siya at parang nagkakasakit. Ang kakaibang misyon ni Elias. Sa kabila ng kanyang kalagayan, masaya ang buhay ni Elias. Isa siyang magaling na karpintero sa baryo. Mahal siya ng mga tao dahil sa kanyang kasipagan at kabutihan. Ngunit lingid sa kaalaman ng lahat, palagi niyang iniwasan ang kabilugan ng buwan. Palaging may palusot siya. Magpapahinga raw siya o may kailangang tapusin sa bahay. Isang araw, dumating sa baryo ang isang babaeng nagngangalang Amara. Siya ay isang mananaliksik na nag-aaral ng mga alamat tungkol sa mga lobo. Matapang at matalino si Amara at madalas siyang nagtatanong tungkol sa mga kwento ng baryo. Napansin ni Amara si Elias dahil tahimik ito at tila laging umiiwas kapag napag-uusapan ang tungkol sa mga lobo.
"Parang may alam ka tungkol sa mga lobo," sabi ni Amara isang gabi habang kausap si Elias. "Ah, wala akong alam diyan," sagot ni Elias, pilit na ngumiti. Pero mapanuri si Amara at hindi siya tumigil sa pagtatanong. Dahil sa takot na baka matuklasan ni Amara ang kanyang lihim, nagdesisyon si Elias na tulungan siya sa pag-aaral. Habang tumutulong si Elias, natutunan niya ang mas marami pa tungkol sa kanyang lahi. Ayon sa mga kwento ni Amara, may isang halamang gamot na maaaring magpagaling sa allergy ng mga lobo. Tinatawag itong Luna Herb, isang bihirang halaman na tumutubo lamang sa pinakamatataas na bundok tuwing kabilugan ng buwan. Ang pagsubok sa bundok, naging misyon ni Elias na hanapin ang Luna Herb. Hindi lang para sa kanyang sarili, kundi para rin sa mga kapwa niyang lobong maaaring nagdurusa sa parehong sumpa. Hiniling niya ang tulong ni Amara at naglakbay sila patungo sa bundok kung saan sinasabing tumutubo ang halaman. Ngunit hindi naging madali ang kanilang paglalakbay. Habang papalapit ang kabilugan ng buwan, unti-unting nanghina si Elias. Nagsimula na namang mamula ang kanyang balat at halos hindi siya makahinga. "Kaya mo ba?" tanong ni Amara, halatang nag-aalala. "Kailangan kong kayanin," sagot ni Elias, pilit na naglalakad sa kabila ng sakit. Sa wakas, narating nila ang tuktok ng bundok sa gabi ng kabilugan ng buwan. Sa liwanag ng buwan, nakita nila ang Luna Herb na kumikislap sa dilim. Ngunit may bantay pala itong isang dambuhalang lobo, ang tagapag-ingat ng halaman. Ang tapang ni Elias, sa kabila ng kanyang panghihina, hinarap ni Elias ang lobo. Hindi siya gumamit ng lakas dahil alam niyang wala siyang laban. Sa halip, kinausap niya ito. "Hindi ko nais kunin ang halaman para sa kasamaan," sabi ni Elias. "Kailangan ko ito upang pagalingin ang sarili ko at ang iba pang tulad ko." Nagulat si Amara nang tumigil ang dambuhalang lobo sa pagsalakay. Para bang naintindihan nito ang sinasabi ni Elias. Dahan-dahan, tumabi ito at hinayaan silang kunin ang Luna Herb. Ang lunas pag-uwi sa baryo, inihanda ni Amara ang halamang gamot ayon sa mga nakasaad sa mga sinaunang teksto. Nang ininom ni Elias ang gamot, agad niyang naramdaman ang pagbabago. Sa susunod na kabilugan ng buwan, nagulat siya. Wala na siyang pantal, wala nang pangangati, at higit sa lahat, hindi na siya mahina.
Sa halip, naramdaman niya ang tunay na lakas ng pagiging isang lobo. Mula noon, naging tagapagtanggol si Elias ng kanilang baryo. Ginamit niya ang kanyang lakas para protektahan ang mga tao at tulungan ang iba pang tulad niya. Si Amara naman ay nanatili sa kanyang tabi, patuloy na nagsasaliksik upang mas maintindihan ang kanilang lahi. At tuwing kabilugan ng buwan, hindi na kailangang magtago ni Elias. Sa halip, buong tapang niyang hinaharap ang liwanag ng buwan, nagpapasalamat na sa wakas ay napagtagumpayan niya ang sumpa. Wakas.